Sasabihin ko po sa inyo kung mayroon bang first love ang anghel o angel. Siguro po iniisip nyo ngayon kung nag-aasawa rin yung mga anghel, no? Mamaya po sasabihin ko. Opo, hindi lang po tao ang may first love. Pati anghel po meron din. Pero hindi nag-aasawa ang mga anghel. Alam niyo po kung bakit? Eh kasi, puro lalaki sila eh. Bawal nga ng Diyos sa tao yung mag-asawa ng lalaki sa lalaki eh. Sa anghel pa kaya. Ang pag-aasawa kasi sa tao ay sa laman yun eh. Gawain ng laman yun. Kaya walang ganun sa mga anghel. Dahil mga espiritu sila eh. Hindi sila laman o flesh. Pero may first love ang mga anghel. Nasa Biblia eh. Basa Biblia. Genesis 2:23 hanggang 24. At sinabi ng lalaki, "Ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae, sapagkat sa lalaki siya kinuha. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at makikipisan sa kanyang asawa, at sila'y magiging isang laman." Levitico 18:22. Huwag kang sisiping sa lalaki ng gaya sa babae. Karumal-dumal nga. Hebreo 1:7,14. At sinasabi niya tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, at ang kanyang mga ministro ay ningas ng apoy. Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga magmamana ng kaligtasan? Hukom 13:6,8 hanggang 9. Nang magkagayoy ang babae yumaon at isinaysay sa kanyang asawa na sinasabi, "Isang lalaki ng Diyos ay naparito sa akin, at ang kanyang anyo ay gaya ng anyo ng anghel ng Diyos na kakilakilabot. At hindi ko natanong siya kung siya'y taga saan, ni kaya'y sinaysay niya sa akin ang kanyang pangalan.
Nang magkagayoy nanalangin si Manoa sa Panginoon at sinabi niya, "Isinasamo ko sa iyo, O Panginoon, na pabalikin mo uli ang lalaki ng Diyos na iyong sinugo sa amin, at ituro sa amin kung ano ang aming gagawin sa bata na ipanganganak." At dininig ng Diyos ang tinig ni Manoa, at nagbalik ang anghel ng Diyos sa babae habang siya'y nakaupo sa bukid. Ngunit si Manoa na kanyang asawa ay hindi niya kasama. Apokalipsis 2:1 hanggang 4. Sa anghel ng iglesia sa Efeso ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may hawak ng pitong bituin sa kanyang kanang kamay, na yaong lumalakad sa gitna ng pitong kandelerong ginto. Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal at pagtitiis, at hindi mo matiis ang masasamang tao, at sinubok mo ang mga nagpapanggap na apostol, at sila'y hindi gayon, at nasumpungan mo silang pawang bulaan. At may pagtitiis ka, at nagbata ka dahil sa aking pangalan, at hindi ka napagod. Ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig.